And then, ang gusto ko rin ma-address ay yung tinatawag na e-GASTPE. Pinag-usapan na rin natin yung shortage sa classroom. Since 1989, meron na tayong na-enact na batas, RA 6728. Yun ay para yung mga overflowing na mga classrooms, mga estudyante sa public schools, elementary and high school, ay i-transfer muna sa private at yun ay popondohan nating gobyerno. And since 1989 up to, and then 1998, I believe it was amended at naging expanded. And then up to now, doon pa rin tayo sa aspetong binabudgetan natin every year yung mga estudyante na hindi kayang ma-accommodate sa public schools ay dadalhin sa private schools. And I've heard recently, nagkaroon ng malaking anomalya at nadiskubre ng bagong DepEd administration na merong more than 100 million pesos anomaly. Ibig sabihin, mga ghost students, yung mga estudyante na wala naman talaga, dinideklara ng private schools na meron kahit hindi enrolled sa kanila. So, kailan ba tayo tumigil na dito sa e-GASTPE? Sana, I thought this was only a band-aid solution. Dahil sa kakulangan nating classroom, eventually, mapupunan natin yung pagkukulang at hindi natin kailangan pang magdala ng mga estudyante sa private at doon na lang dapat sila sa public lahat. And also, another thing to point out, although tuloy-tuloy investigation ang ginagawa ng DepEd, paano na yung korupsyon noong since 1989? Itong 2022 and 2023, 100 million, I've heard, yun yung one year lang or 2 years lang, 100 million agad yung nakitang anomaly, mga ghost students. Paano pa yung since 1989? Paano pa natin habulin yan? I'm sure may mga anomalya din doon. And then talking about sa kakulangan ng classrooms, 165,000 ata ang kulang na classrooms. At ang gusto ng ating Mr. Chair na 1 million per classroom, which I agree with you, kung talagang gugustuhin, that would only equals to 165 billion. Now, yung 165 billion, eh wala pa sa kalingkingan ng flood control na anomalya yan.
Tama.
So, ba't di lang tayo bumuhos <laughs> dito sa pangangailangan ng mga estudyante natin sa mga classroom, alisin natin yung flood control na yan. And then, and the last but not the least, yung MOOE. Dito pala yung nagkakaproblema because every single day, even while I speak here now, meron sa action center ko, nagrereklamo yung mga magulang, mga estudyante, na meron pa rin talagang collection although DepEd has issued to Secretary Angara na stop collection na. And meron tayong batas talaga na it says there should be zero collection policy Pero may gray area doon eh. Sa batas na yun, sabi, hindi pwede mangolekta sa mga guro, sa mga estudyante, pero tinanggal doon, well, hindi sinama doon, hindi pwede mangolekta sa mga parents. Kasi ang nangyari po, tuwing magkakaroon ng PTA, gigil na gigil ako sa PTA na ito. Gigil na gigil ako. Every time na magkaroon ng Parents Teachers Association meeting, instead na pag-uusapan yung academic performance ng mga estudyante, ang pinag-uusapan palagi project Collection.
Collection.
Paano tayo magkakaroon ng pagpapatayo ng stage, pagpapatayo ng toilet, etc. Na bawal, hindi dapat kasi meron naman talaga budget ang DepEd dyan. So siguro we have to amend that law na it says no collection at sana isama doon na pati mga teacher ay hindi dapat, ay pati mga parents ay hindi dapat pwedeng kolektahan. At yung MOOE dapat talagang well accounted at napupunta talaga sa mga budget para sa eskwelahan at hindi para kung saan-saan. Security concerns in light of the recent shooting incidents that happened sa Lanao del Sur and then sa Nueva Ecija na kung saan isang guro at isang estudyante ay biktima ng pamamaril. Gusto ko rin po matutukan yan dahil ayaw ko na po maulit sana yan. And then pangalawa, yung sunod-sunod na bullying sa mga estudyante. In fact, kanina on the way here, may nakita ko sa TikTok na isang estudyante sa probinsya, I don't know exactly kung anong school yun at anong pangalan ng estudyante, pinagbubugbog siya ng kapwa niya mga estudyante at kaawa-awa. And from what I've heard, comatose na yung batang yon. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, makasingit lang. Yung pinag-usapan natin ng mga amounts ng classroom, LGU versus DPWH, na-factor in na ba doon yung property, value ng property?
Well, yun yung gusto nating malaman, Mr. President, no? So we'll wait for everyone to present. I'm sure we all have our questions tungkol sa site preparation, kung malayo ba yung lugar o hindi. Some of our NGO partners can also answer that. And eventually, aabot tayo sa drilling down of even cost of materials. Ako gusto ko malaman kahit yung cost ng semento, cost ng bakal, cost ng pako, cost ng kahoy. We need to find out para ma-compare talaga natin. Then we can see kung justified ba talaga tong bigger cost ng gobyerno compared to LGUs and the private sector. And this committee has the power to get those documents, no, if I'm not mistaken, Mr. Chairman. So malalaman rin natin yan, makukumpara natin, and we should be able to come up with the right price. Kasi kung bumubuo po itong cap law na ito, ang DepEd is going to prescribe, di ba? Kung syudad ka, ganito yung presyo mo. Kung nasa Rural area ka, ganito yung presyo mo. Kung nasa napakalayo, I think Gida ba ang tawag doon? Kung Gida area ka, ito yung presyo. And to be able to come up with those numbers, kailangan makumpara natin yan. And hopefully, with the support of our chairman of finance and the executive department, we'll be able to come up with a good fund na pwedeng sabay-sabay tayo lahat gumawa. So, do you wish to say something, Mayor Lipe?
Yes, Mr. Chair.
Very quickly, please.
Yeah. Since Senator Loren was asking about per square meter. So ang kasi the pag two-story or more, there are corridors plus additional bath toilets. So ang amin kasama ng toilets is about less than 20,000 per square meter. Oh, kinumpare namin sa DPWH, mga tama yun sa kanila, 30,000 plus per square meter. Oo.
Ano kasi yan eh, meron tayong cost of materials, meron tayong cost of labor, meron tayong contractor's margin, lahat yan mandated.
Square meter.
And then yung mga pagkakaiba, which is the hauling, the differences in terms of logistics, yun yung gusto nating malaman. And the committee through the TWG will eventually go point per point. At makikita natin yan, compare natin yan, each of these aspects, no? But we won't do it in this hearing. We'll do it during the TWG and we'll present it in the next hearing, no? So let's ask DPWH to give their presentation, please. Sige, sir.
Thank you, Mr. Chair, and of course, the distinguished other senators who are here, of course, DepEd officials and other participants here. So I just would like to start my presentation with the design coaching guidelines that we are using at